Animnapu't limang milyong taon na ang nakalipas, isang asteroid na kasing laki ng bundok ang tumama sa Gulf of Mexico na may bilis na higit animnapung libong kilometro bawat oras. Nagresulta ito sa isang pagsabog na katumbas ng mahigit isang daang trilyong tonelada ng trinitrotoluene at nagdulot ng isang bunganga na dalawang daang kilometro ang lapad. Ang pangyayaring iyon ang nagdulot ng pandaigdigang sakuna na pumatay sa walongpu porsyento ng lahat ng buhay sa mundo. Siyempre, bihira ang mga ganitong pangyayari at tinamaan na rin tayo ng mas malalaking asteroid noon. Pero hindi pa rin tiyak ang ating kaligtasan. Sa huling libro ni Stephen Hawking, isinulat niya na ang banggaan ng asteroid ay isang bagay na wala tayong panlaban. Ang huling malaking banggaan sa atin ay mga animnapu't limang milyong taon na ang nakalipas. At mangyayari ulit ito. Hindi ito katang-agham. Tinitiyak ito ng mga batas ng pisika at probabilidad. Noong dalawang libo at labing dalawa, nakita ng mga astronomo ang asteroid na may isa sa tatlong libong tsansa na tumama sa daigdig sa susunod na apatnapung taon. At noong dalawang libo't labing tatlo, nakatakda itong dumaan ng malapit sa daigdig. Kaya isang gabi noong Pebrero ng dalawang libo't labing tatlo, ang asteroid na tinawag na Duwende ay dumaan lamang ng dalawampu't walong kilometro sa ibabaw ng mundo. Pero ang kakaibang bagay dito, labing-anim na oras bago iyon, tinamaan tayo ng isang asteroid at walang nakakaalam na paparating ito. Maagang umaga sa Chelyabinsk, Russia, isang dalawampung metrong asteroid ang sumabog dalawampung kilometro taas mula sa lupa. Bago pa ito sumabog, mas malaki pa sana ito kaysa sa araw sa paningin ng mga mamamayan na nakatingin. Ang pangyayaring ito ay tatlumpung beses na mas malakas kaysa sa nuclear bomb sa Hiroshima at wala tayong kaalam-alam na paparating ito. Kaya habang gumawa tayo ng prediksyon na may asteroid na dadaan sa Earth noong araw na yon, mali pala ang nahanap natin. Pakinggan mo, pinangalanan ko ang video na ito na may asteroid na tatama sa Earth. At gaya ng sinabi ni Stephen Hawking, totoo ito. Hindi maikakailang katotohanan na tatamaan pa tayo ng mas marami pang mga asteroid, malalaki at maliliit. May mga bagay na mangyayari habang buhay ka, at mayroon ding maaaring abutin ng milyon-milyong taon bago mangyari. Siyempre, ayaw nating matulad sa mga dinosaur. Pero gaano kalaki ang isang asteroid para magdulot ng ganoong kalaking pinsala? Magsimula tayo sa isang maliit, mga kasing laki ng kotse. Ngayon, isa sa mga ito ay tumatama sa mundo isang beses bawat taon. Kung mangyari ito ngayon, maaaring makakita tayo ng manamay-mayayo. Tiya tayo ng maliwanag na liwanag sa langit at sa ibibigit. Pero walang seryosong mangyayari. Masusunog lang ito sa atmosfera.
Ang ganitong kalaking asteroid ay tumatama sa daigdig bawat sampung taon o higit pa. At kung may isa na babagsak mismo sa itaas mo, baka makita mo pa itong nasusunog sa atmosfera. Maaaring umabot sa lupa ang ilang malalaking piraso. Mga dalawang minuto pagkapasok, may maririnig kang malakas na pagsabog. Kasing lakas ito ng ingay ng trapiko sa lungsod. Sa karamihan ng pagkakataon, kaya ng ating atmosfera na harapin ang mga ito. Pero hindi yan ang dahilan kung bakit tayo narito. Ipapakita ko sa iyo ang totoong nangyayari. Sige, excited na akong ipakita sa iyo ang mangyayari kung may isang kilometrong asteroid ang tumama sa mundo. Ngayon, alamin natin ang maaaring mangyari kung isang malaking asteroid ang tumama sa mundo. Ako ngayon ay nasa ibabaw ng pinakamalaking granite monolith sa buong Australia. Mga isang libong metro ang lapad nito. Kung ito ay isang asteroid at papalapit ito sa atin, dapat tayong mag-alala. Ang bagay na ganito kalaki ay dapat tumama sa mundo kada anim na milyong taon. Habang pumapasok ito sa atmosfera, maglalakbay ito na may katumbas na enerhiya ng pitong daan at limampung libong megatons ng trinitrotoluene. Mga limampung kilometro sa taas ng lupa, magsisimula itong mabasag at maging maraming maliliit na bato. Ang mga batong ito ay tatama sa mundo, magpapasingaw at magpapalambot ng toneladang material sa isang iglap, at bubuo ng isang bunganga na labing-anim na kilometro ang lapad at pitong daang metro ang lalim. Para sa mga lokal dito, makakakita sila ng bolang apoy na daan-daang beses mas malaki kaysa araw. Mararamdaman nila ang pagyanig ng lupa na may katumbas na lakas ng isang lindol na magnitude eight sa Richter's Richter scale. Malalaking tipak ng bato na kasing laki ng mga gusaling mataas ang itatapon sa paligid ng lugar. Sa huli, tatlumpung segundo matapos ang banggaan, darating ang malakas na hangin. Isang alon ng mataas na presyon ng hangin na bumibiyahe ng mahigit tatlong libong kilometro bawat segundo. Ang lahat ng pagkawasak ay dulot ng asteroid na isang kilometro lang ang laki. At tandaan, ang pumatay sa mga dinosaur ay mahigit sampung beses ang laki nito. Dapat nating protektahan ang ating mga sarili. At sa huli, mga asteroid na mas malaki pa sa isang kilometro. Ito ang mga tagapuksa ng planeta. Ang posibilidad na tumama ang isa sa mga ito sa daigdig ay isa sa limampung libo kada isang daang taon. Kung tumama ang isa sa mga ito sa daigdig, siguradong mapapahamak tayo ng husto. Magkakaroon ng isang impact crater na daan-daang kilometro ang lapad. Maraming bansa sa paligid ng lugar ang mawawasak. Maari pa itong magdulot ng pandaigdigang pagkawasak, katulad ng sinapit ng mga dinosaur.
Malinaw na ito ay isang bagay na matagal na nating kinatatakutan bilang mga tao. Noong dalawang libo't apat, hinulaan ng mga siyentipiko na ang isang asteroid na tinawag na Apophis ay may dalawang punto pitong porsyentong tsansa na tumama sa mundo sa taong dalawang libo't dalawampu't siyam.
Isang asteroid na kasing laki ng Rose Bowl, mahigit isang libong talampakan ang lapad, ay dahan-dahang papalapit sa mundo.
Sinabihan ng publiko na kung tatama ito sa atin, mas malakas pa ito kaysa sa daan-daang nuclear bomb. At talagang natakot ang mga tao. Ngayon, mas marami na tayong datos at mas maganda na ang ating mga obserbasyon. Masasabi nating kumpiyansa na sa Abril labintatlo, dalawang libo at dalawampu't siyam si Apophis ay dadaan lang ng tatlong libo at libong kilometro sa ibabaw ng mundo. At walang pagkakataon na tatama ito sa atin sa loob ng hindi bababa sa susunod na isang daang taon. Pero may libo-libong asteroid na katulad ni Apophis dyan sa kalawakan at libo-libo pa ang mas malalaki. Kaya ba talaga tayong ligtas? Siguro ang pinakaimportanteng tanong ay, paano kung may natuklasan tayong asteroid na papunta talaga sa Earth? At sigurado tayong tatama ito sa atin? Ano ang pwede nating gawin? Well, may tatlong pangunahing ideya na pinagdedebatehan ng mga siyentipiko. Pwede nating itong itulak, hilahin palayo sa Earth o pasabugin gamit nuklear. Para itulak ito palayo, ang ginagawa natin ay parang babanggain natin ito ng isang bagay na may sapat na lakas para mailihis ito sa direksyon at maprotektahan ang Earth sa proseso. Ang paraan ng paghila ay medyo parang science fiction. Pwedeng gamitin ang gravity tractor para ilihis ang asteroid sa banggaan. Gusto nating palutangin ang isang spacecraft sa ibabaw mismo ng asteroid at gamitin ang gravitational attraction nito sa ating kapakinabangan. At sa dulo, paggamit ng nuklear na paraan. Parang ito na ang huling paraan sa ilang aspeto. Pero sa ibang banda, mukhang ito rin ang pinakamabisang paraan para maprotektahan tayo. Pwede tayong magpasabog ng malaking nuklear na bomba malapit sa ibabaw ng asteroid para mabiyak ito sa maliliit na piraso na mapapalayo mula sa daigdig. Bagamat maaaring gumana ito sa ilang mga asteroid, may panganib din na makabuo tayo ng mas maraming maliliit na asteroid na babangga naman sa daigdig na magdudulot ng mas matinding pinsala. At hindi lang tayo nakaupo at naghihintay na may mangyari. Aktibo na nating sinusubukan ang mga paraang ito. Ang misyon ng National Aeronautics and Space Administration na Double Asteroid Redirection Test or Double Asteroid Redirection Test ay nagpadala ng isang spacecraft na idinisenyo para bumangga sa isang asteroid upang subukan kung gagana nga ba ito. At ayun, sobrang tagumpay ito. Matagumpay nilang nabangga ang asteroid noong Setyembre dalawampu't anim, dalawang libo at dalawampu't dalawa.
At nabago ang orbit ni Dimorphos ng tatlumpu't tatlong minuto. Maaaring hindi ito mukhang malaki, pero sa teorya, sapat na ito para mailihis ang isang asteroid mula sa banggaan sa daigdig, basta't maagapan natin ito. Wala sa mga sinusubaybayang asteroid ang tatama sa atin sa susunod na isang daang taon. Kaya makakahinga ka ng maluwag. Pero hindi ibig sabihin nito na walang asteroid dyan na nagtatago sa dilim na maaaring papunta sa direksyon ng Earth sa hinaharap. At matatag ang mga tao. Akala namin isang kilometro ang laki ng asteroid, tulad ng granite na tinuntungan ko, na tumama sa Earth mga walong daan libong taon na ang nakalipas. Sa proseso, nagkalat ito ng mga debris sa sampung porsyento ng ibabaw ng mundo. Ito ang pinakamalaking impact event na nangyari habang narito na ang mga tao. At ayun, nakaligtas tayo nun. Kaya bakit hindi natin kayang gawin ulit yon?